Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang mga idea kung paano magtanim ng upland kangkong gamit ang container or lumang galon. Ang idea na ito ay nagmula pa sa ibang bansa, kaya malaking bagay na matutunan natin ito upang makakuha tayo ng idea. Ang unang gagawin, ibabad sa tubig ang buto sa loob ng 24 na oras upang mamaga ito, para mabilis itong mag-germinate. Ngayon naman, gagawa ng punlaan para makasigurado ka kung mabubuhay ba ang buto o hindi. Sa ganitong paraan makapili ka pa ng magandang quality ng seedlings. Ang paglagay ng egg tray sa ibabaw ng lupa, optional lang ito, ang purpose nito para mabilis mahiwalay ang seedlings kapag nilipat mo ito. E pantay-pantay ang lupa sa ibabaw ng tray, pagkatapos ng 24 na oras, namaga na ang buto at pwede na ito ipunla. Sa bawat butas ng tray, laliman mo ito ng 1 cm, at lagyan mo ito ng 2 hanggang 3 buto. Kung mamatay man yung ibang buto, at least may reserba pa. Pagkatapos, tabunan ang buto, at diligan mo ito para manatili ang moisture nito, upang mapabilis ang pag-germinate ng buto. Ang buto ng kangkong, madalas ito mabibili sa Lazada at Shopee. Ang pangalan ng buto, Chinese Upland Kangkong Seeds. Ngayon naman, habang naghihintay sa pagtubo ng seedlings, dahan-dahan na gagawin ang pagtaniman ng kangkong. Gagamit ka lang ng container, pwede bago or pwede rin luma. Ang gagawin sa container, hatiin ito sa gitna, para mas maraming puno na pwedeng itanim, dahil malapad ang area nito. Kailangan nyo lang lagyan ng butas-butas sa likod nito, upang makadrain ang tubig tuwing kayo ay nagdidilig. Lagyan ng lupa ang container, dapat ang lupa mo dito ay buhaghag at malambot. Kung wala kayong lupa, pwede naman kayo makabili sa garden shop, Lazada at Shopee. Pagkatapos ng 7 araw, ganito na kalaki ang seedlings, berde na berde at malusog pa. Sa ganitong edad pwede na ito ilipat sa container, or sa malaking area, at depende sa inyo kung malaki ang lupain mo ay swerte mo, dahil mahal ang kangkong sa merkado. Ang paglipat ng seedling sa container, samahan mo ito ng lupa para hindi maputol ang ugat, at para mabilis lang din itong mabuhay. Ang distansya sa pagtanim ng seedlings, pwede 5 cm, pwede magkalayo, or magkalapit, okay lang yan. Dahil ang kangkong mas gusto nila ng dikit-dikit at para pantay-pantay ang paglaki nito. Ang paglagay ng eggshell sa pananim na tulad nito, nakakatulong ito sa pagpatibay ng ugat at puno. Dahil ang eggshell, tumutulong ito sa pagbaba ng acidity ng lupa, pero kung walang eggshell okay lang yan.
Pagkatapos magtanim, kailangan mo itong diligan agad, upang mapabilis ang pagbuhay ng seedlings, at tuloy-tuloy ang pagsigla nito. Dahil upland kangkong ito, ang pagdilig nito, pwede ninyo gawin kada 3 hanggang 4 na araw, at hindi pwede nakababad sa tubig ito. Pagkatapos, ilagay ito sa lugar na madaling masikatan ng araw, upang gumaganda ang pagtubo ng kangkong mo. Sa ganitong paraan mas maraming customer ang bibili sa kangkong mo, dahil hindi ito ordinaryong kangkong na kahit saan lang makikita o tinatanim. Dapat ang kangkong, inalagaan at tinatanim, dahil pagkain ito ng mga tao dapat malinis ang kangkong mo. Pagkatapos ng 17 araw, ganito na kalaki at healthy na healthy na ito, may isang dangkal na ang haba nito. Ang pagtatanim ng gulay, sa bakuran ng inyong bahay, malaking tulong ito para makatipid tuwing bumibili ka ng gulay. Pagkatapos ng 25 araw, ganito ang hitsura at malaki na ito, berde na berde at malusog pa, at may dalawang dangkal na ito, sa ganitong edad pwede na ito ma-harvest. Ang pag-harvest nito kailangan mo lang putulin, at ang putol na puno nito ay tutubo pa ulit, kaya pagkatapos ng 7 hanggang 10 araw mag-harvest ka ulit. Ganyan ang buhay ng kangkong, panay harvest ka lang. Kung gusto mong matutunan ang iba pang mga idea sa pagtatanim ng gulay, huwag kalimutan mag-follow, para updated ka tuwing may bagong upload ako na videos.